Ito na ang unang araw ng ensayo ni Semento at napakarami nga nag-aabang sa kanya dahil nung una siyang nakita sa mga videos, lalo na nung nakalaro namin siya, ay nagpakita talaga siya ng lakas ng katawan, puwersa, bilis, at madalas yun ang hinahangaan ng mga manonood, ang hustle player. Kitang-kita talaga ang puso niya sa laro, hindi nag-give up sa bawat possession. Rebound kung rebound, bangga kung bangga, sabay kung sabay, yan si Semento. Pero ngayon natin masusubukan ang tibay niya sa ensayo.
Okay, so guys, ngayon na uh, magja-jogging muna sila and then magko-court training tayo. And ngayong araw na to, makakasama natin si Semento. Ayun, oh. Ready na, oh. <laughs> six A M guys, pero hindi siya na late kanina. Ano oras ka dumating? Ngayon, ngayon lang? Okay. Ang oras natin ay five fifty-five. Hindi na late first day. Good job. Ano ba ang gusto mong tawag namin sa'yo? Semento ba? Hindi, ano ba? Ano ba tawag nila sa'yo? Aye? Aye? O, Aye na lang. Aye. Aye, si ano? Sino ko ulit? <laughs> Si Casey. Si Aye. Tsaka si Ashley.
Coach.
Uy, ba't ka tulala?
Trauma. <laughs>
Ah, trauma ka? Ano, ready? Hindi ka naman puyat?
Hindi po.
Okay. Dito, kahit yung unang gate lang. Diretso court, tapos mag-stretching tayo. Okay, go, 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 go. So guys, jogging muna sila dito hanggang gate, then diretso sa court. Pagdating sa court, stretching, and then doon kami mag-start mag-ensayo.
Ano, gaano kahina yung kaliwa niya, no? Isipin mo, gaano kahina yung kaliwa niya. Soon, lalakas yan. Ilang months lang, lalakas yan. Nice one, bro. Good job. Low dribble, low dribble. Nice one. Ayan, maganda na. Eh, mas mababa, mas maganda. Hindi ikaw, ha? Ah, bigay mo rin.
Good job, eh. Good job. Nice one. Good thinking. Next is through the legs right, through the legs left. So right, left, right, left, right, left, right, left. Right, left, salo, salo. One, one, one yun. Lima kong thirty yan. One, two, nine. Nice one, ten. Good job, eleven. Saglit lang, di ba? Nakuha niya kaagad. Ngayon, ganyan ka lang kabilis. After how many weeks, kaya mo na yan. Kahit bukas lang, mag-i-improve ka na niyan. Side, out and out, left and right. Salo, salo. Right, left, right, left. One. One, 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 one. Yun, one. Oh, ten. Sixteen. Eighteen. Nineteen. Good job. Three, three, four, five.
Ano pa lang yun?
Sabi sa'yo dito, Android. Tama pa lang yan. Oh. May mga konti. Okay. Side, middle, pocket. Side, middle, pocket. Right. Yan. Huwag sobrang likod. Huwag sobrang likod. Pocket lang. Bulsa lang. Yan. Two. Pare, huwag bulsa lang. Good job. Huwag magalaw yung legs. Huwag magalaw yung tuhod. Katawan lang. Galing pocket, between, between. Side, middle, pocket, between, between. Side, middle, pocket, between, between. Good job.
Nice one.
Two lang. Three, four, four, five, thirty. Four, forty. Pantay. Pantay. Nandun din yung pocket. Tingnan mo to, oh. Pocket, oh. Sige lang. Tuloy-tuloy mo lang. Tuloy lang. Tuloy lang. Yan. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang. Sige, tuloy lang. Tuloy lang. Tama yan. Tuloy mo lang.
Nice one.
Tuloy mo lang. Tuloy lang, Ari. Tuloy lang, Ari. Tuloy lang. Magpapagaling ko. Good job. Good job. Good job. Good job. Pocket lang ako. Yan. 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 Nice one.
Nice one, Aye.
Nice one. Eight, nine.
ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen,
Nice! Nice!
Bi- Bilis!
Good job.
Galing, galing, galing! Bilis!
Kailangan lang pahinga ng konti ng legs kaya hindi sumusunod yung legs niya kanina.
Nice one. Nice one. Three, two, masyado maiksi. One. Two, three, nice one. Four, three, nine, yan. Nine, nine, nine. Huli ah. Okay. Seven. Five. Yan. Yan. Three. Four. Two, three, four, two, five. Mabagal, mabagal, mabagal. Okay, one. Two, last one. Three. Go! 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 Go!
So, yun, Ariel, ano, kamusta yung unang training mo? Yung unang sabak mo nung kahapon, no?
Opo.
O, kamusta yung unang training mo kahapon?
Yun po sir, pagka okay naman po yung drills, medyo nakukuha-kuha ko na po yung kaliwa, sobrang bigat, sa hita po.
Pero nung una, doon muna tayo mag-start sa bago ka pumunta. Nung sinabi ko na sa'yo, oh sir, bukas may training ka na.
Bago ko pumunta. Ah, okay, sige po.
Anong tumatakbo sa isip mo? Anong ina-expect mo? Anong akala mo?
Ayun po, pagka ano, pagka chat po sa akin na ano, magsimula na daw po ako bukas ng six A M. Excited po ako, siyempre. Kasi ano po, unang araw ko po yun eh. Pagdating ko po, akala ko po kaya ko po yung training. Jogging po kami nung una, gate to gate.
Sunod. Boss.
Napunta na kami sa court. Stretching po. Akala ko yung gagawin nila, gagawin ko rin po. Yung pala, may sarili po akong ano, sarili akong training. Uh, ball.
Dahil,
Dahil mahina ho yung... Dahil doon pala muna sila muna nanggaling bago sila nakarating doon, pagdadaanan po talaga namin yun. Yun, medyo mahirap-hirap na rin po. Kasi po nung mga ano eh, first time ko lang po yun gawin eh, yung mga ganong dribble.
Ah, first time mo sa ganitong training.
Opo. Ganitong training po.
First time.
Tapos yun, yung dalawang bola na. Medyo napalaban na talaga ako eh.
Ano na?
<laughs>
<laughs> Talagang, talagang napalaban ka.
Hmm, napalaban na ako kasi yung kaliwa ko medyo mahina pa.
Ah.
Kailangan sabayan ko yun, turo ni coach. Malambot pa yung kaliwa ko. Pero gagawin niya talaga, gagawin niya yung best niya hanggang sa makuha ko yung kaliwa ko. Kasi yun, hanggang ano, kalahati-kalahati na yung training namin.
Anong nararamdaman?
Bumibigay na paunti-unti yung mga muscle ko sa ano, sa binte.
Nararamdaman mo na.
<laughs> Nararamdaman ko na yung hirap.
Oo.
Sunog nga ako talaga, wala, wala akong power na. Kung di pa ako pagpapahingahin ni Coach Jake, hindi pa ako magpa-process sa utak ko yung gagawin ko.
Di ba?
Hindi pumapasok, ano, zero zero talaga. Ah, tumatakbo po sa isip ko nun eh, tumakbo. <laughs> Tumakbo na lang.
Uwi ka na.
Uwi na ako.
Oo, kaso,
Kaso, para sa pangarap ko, kailangan gawin ko talaga lahat.
umpisa pa lang eh.
Pagsisikapan ko, tsaka umpisa pa lang ako. Parang pinagsisihan ko kasi parang nabigla din ako kahapon. Two years ata akong nahinto sa ganun, sir.
Tayo.
Opo, kaya medyo nanibago po ako. Tutuloy po ako kahit ano pong mangyari. Kahit ano mangyari po. Pagtapos nung training namin, wash out talaga ako. Patay na <laughs> patay talaga ako. Pagdating na pagdating ko sa bahay, wala nang ano, pahinga, wala nang imagine, imagination eh.
Oo.
Diretso tulog na ako. <laughs> Bagsak na ako. Mahigit pag ano na ata ako magising, mga hapon na. Kanina po.
Simula kahapon nung nag-training, kinabukasan na.
Opo. Pag uwi ko po, kinabukasan na ako nakagising. Hindi na ako nakakain ng umagahan tsaka tanghalian. Kung di ako gigisingin, di pa ako, di pa ako magigising eh. Yun, ginigising nga nila ako pero tulog na tulog daw ako. Training pa ako kasi nung gabi.
Ano eh, di ba?
Sobrang hirap po. Opo, nakabukod po eh. Ramdam mo po talaga lahat ng pagod. Ito pa po.
Ah, gusto mo, akala ko kaya.
Kasi <laughs> yun po yung ano ko eh.
Ha?
Para sa akin naman po yung... Ano, wala po kasi akong idea po talaga eh.
Oo.
Nasa, li-, nasa likod lang po ako eh. Pero nung nakita ko pong sumigaw eh, medyo nagulantang, nagulantang po ako nun eh.
Oo.
Kasi nagulat po ako eh. Napaharap na lang po ako sa kanya.
Oo.
Na, si coach.
Sumabay ka doon, Coach Jake! Sabay mo nga to. Doon ka, doon ka, doon ka. Tapos bumalik ka dito pagtapos, Coach Jake!
Ano pala, may side po pala na ano.
Oo.
Medyo natakot ako eh.
Natakot ka.
Kasi pagka, ano, na-tense ako, na-tense.
<laughs> Oo. Ano sabi mo? Ano, tutuloy pa ba ako?
Sabi ko, hmm, kailangan wala akong magagawang mali para hindi ako <laughs>
Hindi. <laughs> Siyempre, magkakamali ka talaga.
Opo. Eh, yung tumakbo po sa isip ko eh, nung nakita ko magalit si coach, iba. <laughs> Talagang aayusin mo talaga, gagawin mo lahat.
Eh, nung nakita mo si coach na gano'n, tanong, tutuloy ka pa ba?
Tutuloy pa po. Kasi po, opo.
Kahit ganun si coach. Ganun talaga si coach. Alam mo bakit?
Normal po.
Level, mabait pa siya nun.
Opo.
Mabait pa yun, boy.
Opo, pinaliwanag niya naman po. Pagtapos po ng game, ah, ng practice, nasa labas, tropa-tropa po. Pero pag training, training po. Seryoso lang. Ah, yun po, ah, samahan niyo po ako sa Magiging ensayo ko pa dito sa Mavs. Maraming salamat po sa suporta.
So guys, bigyan pa natin ng konting panahon pag na-develop ni Semento yung mga skills na ibinibigay natin sa kanya combined with the power and speed na meron na siya, ay siguradong mas magiging dominante to. At yan ang mga aabangan nyo sa mga susunod na videos at sana nakakasabay kayo sa ensayo namin. Sana nai-inspire namin kayo at namomotivate. And magkita-kita tayo sa mga susunod na videos.